Ay, mga kalingap, andito kami sa bahay, sa lugar nila Vanessa. Vanessa. <laughs> Nakabalik na naman ako dito sa tagal ng panahon. <laughs> Ha? Oo. Sa tagal ng panahon, mga kalingap, at madami kami. Oo, madami kami. Kuya May, nakarating ka na dyan? Ah. Ayan, puntahan natin yun. Ano kayang, ano ito? Nakarating ka na? Yan, yung mga kasama natin nandoon. So, ang dami namin, mga kalingap, si Nakabalik na naman ako din eh, sa tagal ng panahon. Yan, bisitahin natin si Vanessa, mga kalingap. Yan, vlog namin tong tatlo ni Papsi eh. Ako, si Papsi, saka si Jose. Ito yung vlog namin dati. Yan. At i-check din, i-check ata yung ano, kumustahin ata. Baka nandyan si Vanessa, no? No, tsaka yung bahay, i-check. Yung mga kalingap nagpunta. Ha? Si Vanessa. Vanessa. Nalimutan ko yung apelyido. Yung may nanay niya na may dati, ay may iba. May asawa na iba. Yung nirescue ni nila kuya, tapos bumalik rin. Oo. Nauna na yung ating mga kasamahan. Buti na hindi mainit eh. Pag tag-init dito, sus, ang layo ng lakaran. Hakot kami ng hollow block dito ay. Ganito kalayo. Oo, hakot din ako. Dalawang balik lang ako ay. Dalawa-dalawa. Bit-bit. Motor, nagmumotor ka siya. Di, ang motor ang ano dito. Yan, nandyan na. Dumating ang team Kalingap, buong Kalingap, guys. Grabe yun, dami. Dami namin, mga Kalingap. Ito, viral to. <laughs> Viral to, viral. Sana nandyan si Vanessa. Viral to, viral. Oh, may asawa na daw. Kinumusta, kumustahin lang yung bahay. Wala nang ano yan. Wala nang tulong yan. Update lang yun ang bahay. Kami yung tatlo ni Papsi nito.
Bless you. Bless you. Kaya niga maglakad pala, oh. Eh, kinagalisan, oh. Nandito pala si Vanessa talaga, oh. Dumating na pala siya. Yan, oh, yung bago, yung, oh. Nandito na nga siya. Tagal na rin to. Uy, jeez, nagkita-kita sila. Malaki na atang bata. Ayun. Ayun, oh, pinagawa ni Kuya. Diyan, kubo-kubo yung tabi niyan. Sa papa niya to. Pinagawa ni Kuya yan. Yan. Yan, pinagawa ni Kuya. Pati bintana, pinagawa. Sira yan. Yung bahay ni Vanessa nandoon sa likod gilid. Ay, malaki na yung anak niya, oh. Oh, yan, yung ito lang. Pero yung ganito na yan dati, ganyan. Ang pinagawa yung teresa, pa yung bubong, pinalitan na rin yung mga bubong. Pati bintana, pinalitan na rin yan. Sa gobyerno to. Wala eh, wala namang hanap buhay mga ano dito tao. Hirap man sila. Hindi. Ito yung sa kanila, sa magulang niya, diyan sila. May-ari niya wala. Ayan. Oo, may tsura yan. Kaya nga. Wala na yung bahay nilang luma. Abandon na. Sira na siya.
Nana. <laughs> Binigo mo si Yossi.
Sabi ko sa inyo, ano, sa bahay mo. Inas, Vanessa. Ay, siya na? Ah, ngayon lang nakita. Nakita kayo dalawa. Lisa, si Javier.
Dito na tayo, mga kalingap, nakita na natin. Nakita na natin ang pangyayari.
Mahulugan tayo dyan. Matigok tayo, maaga tayo matigok. Ay, huwag naman. Ay, yan. Mag-vlog yan siya. <laughs> Limang piso. Oh, alis na tayo. Lalayas na tayo. Yun lang. Na-check lang yung bahay ni Vanessa. Bakit nagkaganon ang ano? Yung tiles. Ano nangyari doon?
Tanggal.
Bakit tinanggal? Lahat talaga? Baka madulas, nadulasan sila.
Gawa ni ano yun, ni Ker.
Sinira niya. Astre. Solicit. Solicit. Pageant? Diyos ko. Sasali pa, mandadamay pa. <laughs> Mandadamay pa ng mga tao. Ay. Ay, ay, ay. Uwi na! Diretso na kami, guys. Hapon na, guys, mga kalingap. Hapon na. Gabi na kami makarating nito. Ayan. Salamat sa mga nag-antabay ng aking vlog. Thank you so much sa inyong suporta. Ayan, sana ayan, at sana suportaran pa rin ninyo ang aking mga vlog ng mga walang kabuluhan. <laughs> Ayan. Ayan, no? Thank you so much sa inyong lahat. So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kami ay nag-uwi na, no? Kita niyo, bumalik na po kami. Ayan, saglit naman kami doon, mga kalingap. Ayan. Saglitan lamang kami doon. Chinik lang yung bahay, mga kalingap.
Ayan, kami na ay alis na kami. Si tatay ay uwi na sa kanyang lungga.
Okay, thank you.
Bye-bye!
Lagaan mo yung deputy mo.
Okay, mga kalingap, ayan na. Ay, kami ay wala na.
Ano yung okay? Hindi nga okay eh.
Oh, ayan. Ay, naglikuan na kami ng kanan. Papuntang Pio Durant na po kami lahat. Ayan.
Init. Ay, ano may aircon, please.
Aircon naman yan. Maghintay ka, lalamig din yan. Oh. Okay.
Harurot na yan. Harurot na.
Harurot na tayo. Magharurot na tayo ng takbo.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.